Taylor Sheesh, inatake ng isang lalaki habang nagpa-perform. Nito lamang weekend, nag-tweet sa X si Taylor Sheesh. Ang totoong pangalan niya ay John McLean Carnell. Ayon sa kanyang tweet, na-trauma siya sa nangyaring pananakit sa kanya ng isang audience member habang siya ay nagpa-perform sa Kalusan Concert sa Bayambang, Pangasinan nito lamang Sabado. Base sa mga litrato na kumalat online, makikita rito na may isang lalaking bigla na lamang hinampas sa leeg ang Taylor Swift impersonator habang ito'y naglalakad sa crowd sa kalagitnaan ng kanyang pagtatanghal. Sa kabila nito, nagpasalamat pa rin si Sheesh sa mainit na pagtanggap sa kanya ng Bayambang at nagpasalamat rin siya kay Bayambang Mayor Niña Jose Quiambao. Kasunod ng insidente, naglabas rin ng statement online si Mayor Quiambao at sinabing, "I will not tolerate homophobia and physical abuse in my town. I am sorry to Taylor Sheesh that someone assaulted her during her performance." Dagdag pa niya ay nasa kustodiya na ng pulisya ang nanakit kay Sheesh and the authorities will deal with the incident accordingly.